Merong tatlong uri ng tao. Suriin ninyo ang inyong mga kaibigan, tatlong uri ng tao. Ano yon? Naka- Magandang gabi po sa inyong lahat. <clears throat> The gospel of today don't simply speaks of storm, but it speaks of the kind of God we worship. Four things I would like you to think about. Number one, number one, you have to understand this, that you can walk on the water. You can walk on the water. You have to understand those words. Sabi ng tita ko, Father, pag ako ba'y pumunta sa langit, kasi hindi ako marunong lumangoy, pagdating ba sa langit, hindi na ako malulunod, pwede na ako lumangoy. Sabi ko sa kanya, Tita, hindi na tayo, hindi na tayo nagsuswimming sa langit. Naglalakad na tayo sa ibabaw ng tubig. Ano? You can walk on the water. How, Father? Peter was able to walk on the water because of God's permission. Lord, if it is you, tell me to come. And because God said, come, Peter was able to walk on the water. So with God's permission, you and I can walk on the water. But without God's permission, never try. Never try. But what I'm trying to say, if God said so, you can do it. Lord, if you will it, tell me to come. Tell me to come. How much of our prayer we say this? How much of our prayer, rather than dictating on God, how much in us will, will ask God in our prayer, Lord, kung ipahihintulot mo, gagaling ang nanay ko. How much? Karamihan ng dasal natin, Lord, pagalingin mo ang nanay ko. Inuutusan mo eh. Di po ba, no? How much in us, when we pray, we ask God, Lord, if you will it, My son will pass the board exam. My mother will be healed. I will survive. If you will it, because you have to humbly accept we are not in control. We are not in control. Second, second, whether you believe in God or not, you will have your own storms in life. Storms are part of life, whether you like it or not. Magsimba ka, hindi ka magsimba, maniwala ka sa Diyos o hindi ka maniniwala, sadyang dadaan ka sa problema. Lahat may problema. Lahat may problema. Kaya hindi ka dapat nagrereklamo na mayroon kang problema. Bahagi ng buhay ang problema. Merong tatlong uri ng tao. Suriin ninyo ang inyong mga kaibigan, tatlong uri ng tao. Ano yon? Na kapag kayo may problema, nandyan sila para tulungan ka. Yan ba ang kaibigan mo? O kaya, pag ikaw ay may problema, sila yung unang nawawala. May mga kaibigan ganon, di po ba, no? Yung may problema ka, tinutulungan ka nila. Pero yung pag ikaw ay may problema, may mga taong, wala ka. Iniwan ka. Pag tinext mo, sagot sa'yo, who you? Di ba? Yun ay ikalawang uri ng, proble- ng, ng kaibigan. Yung ikatlong kaibigan, ikatlong tao sa buhay mo, yan yung nagdadala ng problema. Naintindihan po ninyo? May mga taong tumutulong sa oras ng problema, may mga taong iniiwanan ka sa oras ng problema, at may mga taong sila ang dahilan ng problema. Kaya kung kayo may mga kaibigan na walang ginawa, problema ang dala, kasalanan ninyo. Hindi po ba? Kayo ang nag-imbita eh. Kayo ang nag-imbita. Hindi mo pwedeng itanong sa Diyos, Lord, bakit ako may problema? Sabi ni Lord, ay ano, inimbita mo eh. Hanggat hindi mo pinapaalis yan, hindi mawawala ang problema. Ano po sabi nila? Pag ikaw ay pinagdadaan ng problema, daanan mo lang. Huwag mong ibabahay. Iba kasi binabahay ang problema eh. Daanan mo lang. Lilipas din yan. Lilipas din yan.
My dear friends, my brothers and sisters, the saints never pray that the rain will stop. They have learned to dance under the rain. Magkaiba yun. Magkaiba yung, Lord, bakit umuulan? At iba yung mga batang tuwang-tuwa na naglalaro sa ilalim ng ulanan. Di po ba, ano? It's about attitude. Galing ako sa Puerto Princesa. Naka-aeroplano. Tumunog yung buzzer. Ting! Please be seated. Wear your seatbelt. Ano pa? We will be experiencing some turbulence. Di alam mo na. Di ba ba? Ano? Ay, alam mo naman tayo mga Pilipino. Pasaway, di ba ba? Ano? Di kumalog na. Da, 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 da. Uh, medyo matagal-tagal yung kalog. Da, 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 da. Nadidinig mo, Diyos ko, Diyos ko. Kita mo na, tinatawag mo na ang Diyos, ano? At biglang sumisid yung aeroplano. Ing, ing. Sabi lahat, ay, di ba? Ah. O ngayon, sasabihin mo ba, para, para. Sasabihin ba sa aeroplano? Hindi. Maupo ka ng maayos dyan, tumahimik ka. Di po ba? Hindi pa ako pari noon. Nagtatrabaho pa ako. Isang maliit na eroplano D L C. Papunta kami Marinduque. Yan yung mga eroplanong bumabang, bumababang stewardess. Yung bang, sasabihin sa inyo muna kung papa. Tapos mamaya bababa sila. Ba't siya ba? Kayo na lang. Bahala na kayo, di ba? Ano? Nga? Ay talagang grabe ang kalog na gano'n. Grabe ang kalog. Tapos may, kabay, may kasabay kaming matanda, nagro-rosaryo. Ang lakas ng rosaryo. Ano po? Yun yung mga rosaryong nakakainis. Di ba yung hindi nagbibigay ng kapayapaan. Yung ba? Ay, meron mga ganun nagdadasal. Help me, help me. Diyos ko, Diyos ko, mamamatay kami. Alam nyo, kinumpisal ko na ito. Pero, gusto kong tumayo, sampalin ko yung matanda. Pak! Mamamatay ako sa nervyos, hindi sa crash ng eroplano eh. Bakit? Mga minamahal na mga kapatid, lahat may problema. Lahat. Peter, at the very beginning, focused his eyes on Jesus. Nawala ba yung storm? Hindi. Tama lang yung focus. Di po ba, no? Tama lang yung focus. Mahalaga yun. You have to understand this. That if you want to walk on the water, you must be willing to get out of the boat.
Hello? You can never walk on the water staying in the boat. Tama po ba? You want to walk on the water? Get out of the boat. You have to get out of the boat. My dear friends, lahat may problema. Kung gusto mong mapagtagumpayan ang problema, harapin mo. Harapin mo. Hindi yung tutulugan mo lang. Feeling mo bukas okay na. Hindi. Mabuti kung magigising ka. Di po ba, ano? Harapin mo. Ano yung pangatlo? Ang pangatlo ay, nagfo-focus tayo doon sa lumubog si Peter. Lumubog si Peter. At sabi niya, Lord, save me. Ha? You of little feet. Sabi ng mga Bisaya, di po ba? Na? Kaya daw lumubog eh. Little feet. Kasi kung malaki daw ang feet, hindi daw lulubog. Ano po? Ha? Grabe kayo. Di po ba na? You of little faith. But my dear friends, my brothers and sisters, I hope you understand this. Peter is a fisherman. He know how to swim. Maliwanag yun. Maliwanag yun. Kahit sabihin ninyo na si Peter ay nag-doubt, at kahit sabihin nyo, ang liit ng kanyang pananampalataya kaya siya lumubog, you can never find in the scripture a person like Peter who was able to walk on the water. From beginning, from cover to cover, you will never find anyone aside from Peter who was able to walk on the water. Wala. The Israelites never walked on the water because the water was parted when they walked through it. Only Peter. Kahit sabihin mo sa kanya, you of little faith. He's the only one recorded in the scripture that was able to walk on the water. Mga minamahal na mga kapatid, huwag nating tingnan ang kabiguan ng ibang tao. Suriin natin ating mga sarili. Many times I've said this, when you see good people, emulate them. If you see bad people, never judge. Examine yourself.
Kung maliit ang pananampalataya ni Pedro, ni Pedro, ikaw ba mas malaki? Hello? Can you say that your, your faith is much bigger than the faith of Peter? Magsimula tayo dyan, dyan. May pan dyan, no? Di ba? Ba, paglabas nyo ng simbahan, dyan tayo lahat dumaan, dyan sa tubig na yan. Tingnan natin. Di ba? Oo. Babayaran ko. Di ba? Mahirap yung pag ibang pumalpak, ah, yan kasi, yan kasi, yan kasi. Pero kung ikaw kaya, kung ikaw kaya, di ba? Magaling tayo sa ganon. Again, my brothers and sisters, all of us can walk on the water if God permit it. Second, everyone has a storm in life. Everyone. You only need to stay focused. You only need to stay focused. Third, whether you like it or not, if you say Peter failed, no one has ever walked on the water except on Peter. What is in the first reading? It is very important that God is in the silence, never in the noisy part of life. Wala siya sa earthquake. Wala siya sa malakas na hangin, malakas na ulan. Sa tahimik na pagbulong, naroon ang Diyos. Tandaan niyo yan. Pag kayo'y nagsigawan sa bahay, huwag niyong asahan ang Diyos nandun. Hello? Huwag niyong aasahan ang Diyos kapag ang boses ninyo ay mas malakas kaysa sa boses ng Diyos. Di ba? Feeling kasi natin, pag nilalaksan natin, naririnig tayo. Hindi. Iba, isa lang ibig sabihin nun. Kapag may sumisigaw, merong hindi nakikinig. Di po ba? Paulit-ulit ko yung sinasabi, mga anak. Kapag sumisigaw ang inyong mga magulang, hindi kasi kayo nakikinig. Hello? Kaya sumisigaw ang mga magulang kasi ang mga anak hindi nakikinig. Kapag sumisigaw si Missus, si Mister hindi nakikinig. Mister, di po ba? Kailangan ba sumigaw si Missus? Hindi. Pag sumigaw si Mister, bingi si Missus Kasi hindi niya aaminin. Di po ba, no? God is in the silence, never in the noise. Never in the noise of life. Learn to be quiet. Ano sabi ko last Sunday? When you are silent, it is the only time you can listen. Kaya pag madaldal, wala ang Diyos. Kapag maingay, wala ang Diyos. Yung takot sa tahimik, baka takot silang merong marinig. Inuulit ko, yung takot sa katahimikan, takot yon na merong marinig. Kaya ano, nag-iingay sila. Learn to be quiet, learn to listen, because God will speak in silence. Amen.